Harvest na tayo ng sitaw. <clears throat> Ito ang ating sitaw. Pwede nating harvestin to.
Taas pa.
Di na kasi maiksi lang to. Ano ba dapat? Kutsilyo? Ay, unsa ni? Gunting, no? Wala akong dalang gunting eh. Harvest. Harvest to harvest. Harvest na tayo.
Adobohin natin.
<laughs> Sus, kalami sa atong kuan. Oh, sarap ng sitaw, oh. First harvest namin ito ngayon.
Ikaw lagi ning bata pa.
Ah, kailangan ko tong sprayhan ng ano, Sprayhan ng
Pangagan. Oh?
pampaalis ng ano, insekto.
Dapat yung gulang paa kay
Ang ating OHN. Pang ano, anti-insekto. Ito, tanggalin na natin to.
Taas.
Harvest na ng sitaw. May iksi lang siya. Ang dami rin ito pala eh. Oh, madami pala ito eh. Yung mga medyo may buto-buto na pwede na yan kuhanin. Ito oh. Ito, pwede na to. Kasi matigas na pag ano eh.
Bata pa man.
Di, kunin mo na yan. Matigas yan pag ano. Matigas pag magka laman na. Ah. Adobong sitaw may ulam natin. Diba? Pag may itinanim talaga naman may aanihin tayo, guys. No? Oh. Dami na niyan. Sama na natin to. Iwan natin yung mga lalaki pa. Ang dami siyang bunga, oh. Diba? Libre na sitaw. Na.
Ulis na na.
Oh, diba? <laughs> Okay. Lagyan mo ng sardinas lang. Oh, may ulam na. Gusto mo pa ng gulay na dahon na alugbati. Oh, meron pa tayo. Hindi pa sila umaakyat sa taas. Meron naman silang gapangan dyan. Oh. Daming ano, yung langgam na itim. Ako, nasiksik na sa damit. Oh. Diba guys? Ano ba na tayo ngayon? January 9. Holiday, walang pasok. Oh. Ngayon lang tayo nakapitas nito. First, unang pitas natin ng sitaw. Okay.
Okay kaya. Tapos tinanim ko na ang mga pechay. Kita ko sa inyo guys yung aming pechay. Tinanim ko na. Nag-transplant na ako ng ating mga pechay. Yung ipinunla natin dyan, ayan na lamang natira. Ayan na. Ano ginawa ko? Nilagyan ko siya ng daanan ng tubig. Kasi ang pechay hindi pwedeng mababad sa tubig pag umulan. Ayan na, na-transplant ko na. Okay na yan. Puno na yan. Tapos, nilagyan ko ng takip kasi kahit ito lang gamit ko. Kasi nga, kinakain ng ano, ng insekto. At saka ng manok. Kaya kailangan natin takpan. At ang ating sibuyas, tingnan niyo naman, pwede na natin yan ay ano. Pwede na tayo mag-harvest dito, oh. Diba? Pwede na. Yung iba, oh. Katatanim lang yan. Pwede tayo mag-harvest din, no? Halo natin dito. Gunting lang. Para hindi masira. Okay? Kasi may ano ako. May ipupunla ako dyan na yung ano dahil, upo. Pero gagawa muna ako ng bahay ng upo. Gagapangan ng upo. Okay. So, yung ating mais. Update sa ating mais. Nawala ang ating mga mais. Hindi umubra kasi kinain ng mga malalaking manok. Manok ng kapitbahay. Update naman sa ating ampalaya. O, ito yung ampalaya natin. Malaki na din. Ang taba ng ampalaya natin. Oh. Diba? Ayan, kada puno meron yan. Kasi ito mabato. So, ang ginawa ko, nagposte lang ako. Ayan na, pwede na siya palang. Day, pwede na palang gapangan. Lagyan ng gapangan ito, oh. Yung ampalaya. Oh, 1 week na ito. Lalagyan na natin ng gapangan yan. Hindi ko pa na-ready yung gapangan nila. Ayan, puro na lang, puro pa yan ano. Puro pa yan poste. Tapos ito, oh. Ayan yung isa pang ampalaya. Tatlong ano lang sila. Tatlong buto. Ayan. Ayan, oh. Ito, oh. Huli siya kasi ano to eh. Ano, hinukay ng manok. Oh, ang ating kalabasa naman. Ito yung ating kalabasa. Oh. Ating kalabasa.
Abangan natin yan. Takpan lang kasi ano eh, ginagalaw ng manok. Hindi matutuloy yung bunga kapag ginagalaw eh. Pag ginalaw ng manok, wala, hindi matutuloy yung bunga. So, kailangan natin lagyan ng takip. Yan. Pero, makakagulay talaga tayo ng sitaw ngayon. Habang masarap na luto dito adobo, bukod sa adobo. Sa sinigang, no? Sinigang na isda. So, yan lang muna ang ating update ngayong araw na ito. Ang ating sili. Ayan, ngayon lang. Yan. At itong ating ano, oh, bougainvillea update, oh. Malaki na, tatransplant ko na naman yan. Lalagay ko na lang yan sa paso. Kasi balak kong agay mag ano niyan. Basta update ko na lang kayo dyan, guys. Okay. Okay. Anong oras na ba ngayon? Alas 4 na, alas 5 na ata. Ganda ng ating araw. Kaninang umaga umulan.